Good afternoon guys, good evening po sa atin dyan sa Pilipinas. At good afternoon po dyan sa Middle East. And ngayon po guys, pupunta po ako sa OB ngayon, may bibilhin po ako. And then magpapadala pa ako ng pera sa misis ko. So yun po ang bonus <laughs> ngayong araw, yung video. And pupunta rin po ako sa kasama namin sa church dahil check ko yung saksakan daw, hindi daw gumagana. So hindi ko alam kung anong sira. So yun, mamaya pupuntahan ko po after ko po magpadala ng pera sa misis ko. Ang content ko lang po talaga ngayong araw is padala ng pera sa misis ko.
So guys, magpapadala nga ako ngayon ng pera sa misis ko. At hindi ko na matiis kahit konti padalhan ko. Kasi may dumating naman sa akin na 100 noon, yung nagastos kong iba. Siyempre may binibili din ako dito, bumibili din ako ng load. So may data pa ako every month na binabayaran. So yun, ngayon magpapadala ako ngayon sa misis ko ng pera kahit konti. So di ko rin sila matiis kasi siyempre ako alam ko wala rin ako trabaho. Sideline, sideline lang din kung mayroon. Eh yun nga, diba guys, na nagtatrabaho ako kay mama. Ako gumagawa ng bahay doon. So sabi ni mama kasi kukuha siya ng magtatrabaho, eh ako na lang daw, kung kaya ko naman daw gawin, ako na lang gagawa para sa akin na lang daw ibibigay yung sahod. So yun nga, ako na lang gumawa kasi kaya ko naman guys eh. Hindi naman ganun kahirap. So bumili lang ako ng tools dun kanina sa OB para mayroon akong paggagamitan. Kasi tatakpan nga pa natin yung butas dun sa bodega, diba? Bali dalawa yun guys. So yun gagawin ko bukas. Yun na yung trabahuin namin. At saka pipinturahan yung bodega. So sige guys, hindi ko alam kung pwede mag video pero pagkakalam ko hindi. So guys, ngayon na lang. So guys, malapit na tayo. So gamitin natin ang rear cam. So bagay dito nakita nyo rin dito banda, no. So yun, medyo malapit-lapit tayo. Maiksi lang kasi yung video, so like replay na lang yung place na dadaanan ko. At siyempre yan ang tinatawag nilang Orologio Tower Clock dito sa Mestre. Ano? Yan. So nga pala guys, sasabihin ko din pala sa inyo pagka nagkabit sila ng decoration dito, papakita ko sa inyo ang lugar namin pagka may mga decoration na. So kung alam niyo naman guys, ang papadalan ko ngayon ay Bangladesh dahil nga walang Western Union dun sa may place ng aking misis. So sige guys, mamaya na pasok ako dito, ako papadala. So guys, napadalan ko ng misis ko. So maliit na amount pero kahit paano napadalan ko sila. I mean yung misis ko, para naman mayroon din siyang, hindi ko kasi matiis. Siyempre mahal ko talaga ang misis ko, ayaw kong ano, alam ko may hirap sa panahon ngayon. Di na nga bale, sabi ko nga, di na bale na ako yung medyo walang budget, basta siya mayroon siya makakain kasi alam naman natin na mas mahirap ang sitwasyon sa Pilipinas kaysa sa dito. So yun lang guys, at pupunta ako ngayon sa kaibigan ko. So hindi ito kasama sa content ko ngayong araw na to. So paalam na ako and see you next video guys. And mag-ingat po tayo parate as always, at lagi po tayo magdasal sa Panginoon. At yun, keep safe and God bless guys.